Ang lakas ng lindol, oh! Hanggang ngayon, nagalaw yung chandelier. Ang lakas ng lindol, sir!
Lakas. Nahilo ko. Kalabugan yung mga kaldero.
Lilindol. Ang lakas oh. Pero wala na.
Lindol malapit sa Lubang, Occidental Mindoro. Isang lindol ang nagulat sa ilang bahagi ng Occidental Mindoro ngayon, na may magnitude na five point nine sa Richter scale. Ang lindol ay nangyari sa lalim na pitungput siyam na kilometro sa ilalim ng lupa na may mga koordinadang thirteen point eight four degrees north, one hundred twenty point one eight degrees east, humigit kumulang pitong kilometro timog at pitungput anim na kilometro silangan ng Lubang. Ang lindol, na nangyari ngayong araw ng alas kwatro ng hapon, ay may tinatayang magnitude na five point seven at may sentro na pitungput siyam na kilometro mula sa Tagaytay, Cavite. Bagamat malapit sa mga lugar na maraming tao ang sentro ng lindol, wala pang mga ulat ng malupit na pinsala o mga nasaktan. Ang mga residente sa mga apektadong lugar ay nag-ulat ng pag-iral ng lindol, na nagdulot ng pansamantalang takot at nag-udyok sa mga tao na lumikas mula sa kanilang mga gusali. Ang mga lokal na autoridad ay nag-a-assess ng sitwasyon, at ang mga emergency response team ay mobilisado upang tiyakin ang kaligtasan ng mga residente. Dahil ang seismic activity ay maaaring magdulot ng aftershocks, pinapayuhan ang mga residente na manatiling mapanagot at sundin ang mga safety protocol. Mahalaga ang manatiling maalam sa pamamagitan ng opisyal na mga channel at maging handa para sa posibleng aftershocks. Magpapatuloy kami sa pagbibigay ng mga update sa pangyayaring ito habang dumadating ang karagdagang impormasyon. Ang aming mga dasal ay para sa mga naapekto at umaasa kaming ligtas ang lahat ng nasa apektadong rehiyon.
I-click ang subscribe button at pindutin ang bell icon para sa mga notification. Sa ganoong paraan, napapanahon ka sa mga kamakailang pangyayari at kasalukuyang balita.